Magandang umaga sa lahat. Ito po ang aming report sa Araling Panlipunan tungkol sa edukasyon. Kabanata 7, Isang hamon ng mabisa at kalidad na edukasyon. Aralin 1, Access sa Edukasyon. Ang edukasyon at ang kahalagahan nito. Ang edukasyon ay isang panlipunang institusyon kung saan ang mga mamamayan ay tinuturuan ng mga bagay na kakailanganin upang maging mabuti at matagumpay na mga miyembro sa isang lipunan. May dalawang klase rin ang edukasyon na mayroon sa lipunan. Ito ay ang impormal na edukasyon at ang formal na edukasyon. Ano nga ba ang impormal na edukasyon? Ang impormal na edukasyon ay ang pagkatuto sa kultura sa pamamagitan ng araw-araw na pakikimuhay kasama ang ibang tao sa komunidad. Ang halimbawa nito ay ang paggamit ng po at opo sa pakikipag-usap sa matanda. Habang ang formal na edukasyon naman ay ang pagkatuto patungkol sa mga kaalaman at kakayahan na maghahanda sa isang individual na maging produktibong miyembro sa isang lipunan. Karaniwang nahahati ang formal na edukasyon sa mga yugto tulad ng preschool o kindergarten, mababang paaralan at mataas na paaralan, at pagkatapos kolehiyo, unibersidad o pag-a-apprentice. Ang edukasyon ay isang mahalagang sektor ng lipunan at ang pook kung saan ito naganap. Ang paaralan ay tinuturing na tagapaghatid ng positibong pagbabago sa isang komunidad. Sa tulong ng pag-aaral at maging pananaliksik sa mga paaralan, nakakatuklas tayo ng mga bagong imbensyon, nakakagawa ng mga inobasyon at naisasaayos ang pamahala sa pamayanan. Sa larangan ng agham, halimbawa ang mga siyentistang mag-aaral noon na mga propesor at mananaliksik na ngayon na sina Dr. Veronica C. Sabulars, Dr. Hedelisa P. Hernandez at Rhea Malyari ay nakalikha ng liquid coating formulation na maaaring ipahid sa mga prutas tulad ng mangga, papaya at saging upang pabagalin ang pagkahinog at pagkabulok ng mga ito. Ang teknolohiyang ito ay tinatawag na Fruit Tech. Noong Enero 1970, sa sigaw na "Makibaka, huwag matakot," nagsimula ang makasaysayang First Quarter Storm o FQS, kung saan naganap ang mga demonstrasyon ng mga kabataang Pilipino na pinangunahan ng National Union of Students of the Philippines o NUSP at ng Konseho ng mga Mag-aaral sa Unibersidad ng Pilipinas o University of the Philippines Student Council laban sa diktadorya ng dating Pangulong Marcos. Ilan sa mga isyung inilathala ay ang sinasabing malawakang pandaraya sa eleksyon noong 1969, ang napabalitang pagkalugi ng kaban ng bayan upang pondohan ang kampanya para sa ikalawang termino na pwesto ni Pang. Sa loob ng isang silid-aralan, nasusuri, nakukumpirma, o napagtitibay ng pormal na edukasyon ang mga bagay na natututunan sa isang komunidad. Layunin din ng pormal na edukasyon na iwasto kung anuman maling matututunan sa labas ng paaralan at imulat ang mga mag-aaral sa mga kulturang makikita sa iba't ibang panig ng mundo na posibleng kaiba sa kulturang kinamutlan nila. Isang paniniwala sa kulturang Pilipino na ang pagkakaroon ng pormal na edukasyon ay isa sa pinakamahalagang maipapamana ng mga magulang sa kanilang anak. Ito ay kadahilanan ang mga kaalaman at kakayahang nagmumula sa indibidwal mula sa kahirapan. Bilang pagsang-ayon sa paniniwalang ito ukol sa pormal na edukasyon, ipinatupad ng pamahalaan ng Pilipinas sa pangunguna ng Kagawaran ng Edukasyon o Department of Education o mas kilalang DepEd at sa bisa ng Batas Republic BLG 10533 and Enhanced Basic Education Act of 2013.
Ang kurikulum ng K-12 bilang bagong sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng Enhanced Basic Education Act of 2013 o mas kilala sa tawag na K-12 Act, ay nireporma ng pamahalaan ang haba, nilalaman at layunin ng pormal na edukasyon sa bansa. Narito ang ilang pagbabago sa sistema ng edukasyon sa bansa dulot ng K-12 Act. Number 1. Pagbabago sa haba ng panahon ng pormal na edukasyon. Bago ang K-12 Act, ang pormal na edukasyon sa bansa mula unang baitang hanggang pagkatapos ng pansekundaryang edukasyon ay umaabot lamang ng 10 taon. Sa ilalim ng K-12 Basic Education Program, nadagdagan ng 2 taon ang kailangang gugulin ng panahon ng mga mag-aaral bago sila makapagtapos.
Sa ilalim ng bagong sistema ng pang-edukasyon, ang bawat mag-aaral sa Pilipinas ay dapat pumasok sa antas ng kindergarten kapag sila ay 5 taong gulang na. Pagkatapos ng kindergarten, ay papasok ang mga mag-aaral ng 6 na taon sa primaryang edukasyon o ang tinatawag na elementarya. Sunod dito ay ang mga pangunahing pagbabago na hatid ng sistemang K-12, ang pagkakaroon ng dalawang klase ng pansekundaryang edukasyon o high school. Ito ay ang tinatawag na junior high school at senior high school. Pagbabago sa nilalaman ng formal na edukasyon sa Pilipinas. Ang edukasyon na naranasan ngayon bilang mag-aaral ng K-12 ay hindi lamang simpleng pinahabang panahon. Mayroong mahalagang bagay na idinagdag sa sistema na ito na itutulong upang maihanda ang mga mag-aaral sa kanilang buhay sa hinaharap. Isa sa mahalagang pagbabago na naidulot ng K-12 ay ang pagbibigay nito ng halaga sa mother tongue-based multilingual education. Ang layunin ng pagkakaroon ng mga pangunahing kaalaman na ito ay upang maisiguro na may balanseng kaalaman at kakayahan ng bawat produkto ng K-12 sa iba't ibang larangan. Pagkatapos nito, ay maaaring mamili ang mga mag-aaral sa kasanayang nais nilang linangin. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapili sa isa sa apat na tracks. Unang track, academic track. Pangalawa, technical vocational livelihood track. Pangatlo, sports track. At pangapat, arts and design track. Ang academic track ay dinisenyo para sa mga taong nais pang maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa kolehiyo. Ang layunin ng track na ito ay magbigay ng pundasyon sa kursong nais pasukin ng mag-aaral sa kolehiyo habang sila ay nasa pansekundaryang edukasyon pa lamang. Ang Technical Vocational Livelihood Track naman ay nakadisenyo para sa mga mag-aaral na nais maghanap ng trabaho pagkatapos ng kanilang K-12 na edukasyon. Layunin ng track na ito ay bigyan na agad ng formal na pagsasanay ang mga mag-aaral sa iba't ibang klase ng mga gawain na posibleng hanapin o asahan mula sa nagtatrabaho sa industriya. Habang ang sports track naman ay para sa mga mag-aaral na nais na mag-umpisa ng karera sa larangan ng sports. At panghuli, ang Arts and Design track na nakadisenyo upang pagyamanin at pagkamalikhain ng mga mag-aaral at tulungan silang magkaroon ng karera sa larangan ng media at visual arts, panitikan, sayaw, musika at teatro.
Pagbabago sa layunin ng formal na edukasyon sa Pilipinas. Ang lahat pagbabago isinakatuparan sa bisa ng K-12 Act ay nakaangkla sa layunin ng pamahalaan pataasin ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas at paramihan ang oportunidad na maging matagumpay ang mga magsisipagtapos mula rito. Halimbawa, ang pagbibigay halaga sa kindergarten ay batay sa obserbasyon na mas madali nakasundo ang mga mag-aaral nang dumaan sa kindergarten kaysa sa mga mag-aaral na hindi dumaan dito. Ito ay dahil mas sanay na ang mga nakapag-kindergarten sa disiplina na kinakailangan ng isang mag-aaral. Dagdag pa rito ay ang mga mother tongue-based na education upang maging mas comfortable ang mga hindi sanay sa wikang Tagalog nang matutunan ang mga paksa sa klase. Ang pinakamalaking layon ng K-12 na sistema ng education ay ang pagbibigay ng sapat na kaalaman at kakayahan sa paghahanap buhay pagkatapos ng senior high school. Sa pamamagitan nito ay nilalayon ng pamahalaan na mas maging masigla ang ekonomiya ng bansa dahil kahit hindi nakapasok ng kolehiyo ay may sapat na kaalaman at kasanayan upang maging positibo miyembro ng lakas paggawa sa loob o labas ng bansa.
Ano ang kolehiyo? Ang kolehiyo, sa antas na ito, binibigyan ang mag-aaral ng pagkakataon na mamili ng kurso na tatahakin. Ang mga kurso ay ang iba't ibang mga programa na maaaring pagpilian ng mag-aaral. Ang bawat kurso ay nakadisenyo na ihanda ang kaalaman at kakayahan ng mga nagsipagtapos dito na maging propesyonal. Ang halimbawa na lang ay BS Engineering at BS Journalism at marami pang iba. Mahalaga ring malaman na mayroong mga propesyon na nangangailangan ng karagdagang pormal na edukasyon matapos ang kolehiyo. Halimbawa na rito ang pagiging doktor ng medisina at pagiging abogado.
Bago makapasok sa kursong medisina upang maging doktor, kinakailangan muna ng isang mag-aaral na makapagtapos ng isang kurso sa kolehiyo bilang kanyang pre-med na kurso. Habang ang mga may balak makapasok sa kursong Juris Doctor or Bachelor of Law na kurso ay kinakailangan din makapagtapos muna ng isang kurso sa kolehiyo bilang kanyang pre-law. Tayo naman ay dumako sa licensure exam. Mayroong mga propesyon na nangangailangan muna ng lisensya bago maaaring gawing hanap buhay ng isang tao. Upang makakuha ng lisensya mula sa Professional Regulation Commission o ang PRC, kinakailangang makapasa muna ng licensure exam ang isang nagtapos ng kolehiyo upang makapagtrabaho ng kanyang tinapos na kurso.
Licensure exam. Mayroong mga propesyon na nangangailangan muna ng lisensya bago maaaring gawing hanap buhay ng isang tao. Upang makakuha ng lisensya mula sa Professional Regulation Commission, kinakailangang makapasa muna ng licensure exam ang isang nagtapos ng kolehiyo. Ginagawang rekisito ng pamahalaan ang pagpasa ng licensure exam upang masigurado ang katanggap-tanggap ang kalidad ng propesyonal. Graduate degree. Maliban sa manggagamot, may isang pang grupo ng mga taong maaaring gumamit ng titulong doktor. Maaaring mga nagsisipagtapos ng kolehiyo na nagnanais pa ring maging mas bihasa sa kanilang larangan. Dahil dito, sila ay nagpapatuloy ng pag-aaral hanggang sa makamit nilang titulong doktor ng pilosopiya. Iba ang doktor ng pilosopiya sa doktor ng medisina. Ang doktor ng medisina ay ang mga gumagamot sa may sakit. Ang doktor ng pilosopiya ay mga kinakailangang bihasa sa larangan ng kanilang piniling pinag-aralan. Halimbawa na rito ang doktor ng pilosopiya sa edukasyon para sa mga nagpakabihasa sa larangan ng edukasyon at ang doktor ng pilosopiya.
Ang report ko po ay ang pamahalaan at ang pagsusulong ng pagkakapantay-pantay sa edukasyon. Ang pagkakapasa ng K-12 Act ay isang bagay na hindi sinang-ayunan ng maraming sektor ng lipunang Pilipino. Isa sa pinakamabigat na dahilan sa pagtutol sa pagsasabatas sa sistemang ito ay kahirapan dahil sa kahirapan hindi matutupad ng ibang mag-aaral ang kagustuhan at pangangailangan na makapagtapos ng pag-aaral. Ang dagdag na 2 taon ay nangangahulugang dagdag gastos sa mga magulang para tustusan ang pag-aaral sa kanilang mga anak. Ang salitang batas ay kilala rin sa tawag na Constitution na siyang pinakadakila O pinakamataas na batas sa bansa. Ang functional literacy ay ang kakayahang magsulat, bumasa at magsagawa ng simpleng matematikong mga pagtutuos na magagamit ng isang tao sa araw-araw na pagtatrabaho at pamumuhay. Kakaiba sa tinawag na basic literacy na tawag sa kakayahang makapagsulat o makapagbasa ng isang pangungusap. Sa kasamaang palad, hindi lahat ng mamamayan ay may kakayahan o pagkakataon na makapag-aral. Ito ay dulot ng iba't ibang personal at panlipunang kadahilanan tulad ng lamang ng kawalan ng malapit na paaralan o ng kahirapan. Sabi naman ni Malcolm X, "Education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it today." Sa tulong ng edukasyon, nagbibigay solusyon ang mga suliranin ng lipunan, higit na nauunawaan ang kapaligiran at mga hamon ng kalikasan ng nalalabanan ang kahirapan at naisasayos ang komunidad at yan po ang aming report sa Araling Panlipunan.